Shout out sa tatay kong nagluluto ng inihaw kanina, inihaw na isda, at ito ay napakasarap. Tatlo lang kaming kakain nito, ako, si Papa, tsaka si Mama. At talagang sobrang busog namin kapag ganito ang ulam namin kasi isa ito sa mga paborito naming ulam. Sa aming pamilya, si Papa ang mahilig magluto. Natuto na lamang si Mamang magluto nung sila ay mag-asawa na. Si Papa talaga ang mahilig magluto at masarap ang kaniyang mga niluluto. At tingnan ninyo, nilagyan na ng mantika ang isda. Nilagyan na ng mantika ang isda upang mapanatili ang kanyang oil at mas nag-a-add ito ng aroma din sa isda. So, yun, luto na ang isda. Yan, ang sarap. Ayan, luto na ang inihaw na isda. Kung nagustuhan nyo ang video, please click the like button. At sa comment section, isulat ang inyong suggestion for the next video. Bye guys!